Ang Pilipinas ay halos nakaupo sa isang bundok ng ginto, na may hindi pa nagamit na mga hydrocarbon na deposito na tinatayang nasa U S D dalawampu't anim punto tatlo trilyon, karamihan ay matatagpuan sa pinagtatalunang hanay ng mga isla ng Spratly, higit pa sa sapat upang palayain ang bansa mula sa tanikala ng kahirapan. Ang mga deposito ng langis ay naroon sa loob ng maraming siglo, ngunit nanatiling hindi nagalaw. Ito ay nakakalungkot dahil ang mga deposito ng langis na ito ay maaaring itap para sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Kung tuluyang matap, hindi na kailangang mag-angkat ng mamahaling langis ang Pilipinas. Sa katunayan, magiging exporter ng mga produktong langis ang bansa, at kasabay nito, magbibigay ng sagot sa walang tigil na pagtaas ng presyo ng gasolina halos bawat linggo. Si retired Brig. Si Gen Eldon G. Nemenzo, isang piloto at dating deputy commander ng tatlo R D Air Division ng Philippine Air Force, P A F, na nakabase sa Zamboanga City, ay gumawa ng masusing pananaliksik sa kanyang thesis nang siya ay kumuha ng advanced na kurso sa Command and Staff College ng P A F sa Villamor Air Base, Pasay City noong siya ay nasa aktibong serbisyo. Anya, ang malawak na reserba ng langis ng Pilipinas na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng kapuluan, partikular ang Reed Bank, ang pinakamalaki sa lahat, at ang Mischief Reef sa Spratly Islands, o ang Kalayaan Island Group, K I G, ang Pilipinas ay parang bulag na pulubi na nakaupo sa bundok ng ginto. Sa loob ng dalawang daan milya Exclusive Economic Zone, E E Z ng bansa, ay may mga potensyal na mababawi na hydrocarbon deposit na nagkakahalaga ng tinatayang U S D dalawampu't anim point tatlo trilyon. Ito ay higit pa sa sapat upang maiangat ang bansa mula sa maraming siglong gulo ng kahirapan at nasa ilalim ng pag-unlad, ani Nemenzo. Ang malawak na hindi pa nagagamit na mga deposito ng langis sa bansa ay maaaring nakaakit ng ibang mga bansang may kakayahang pondohan ang pagkuha ng langis at pagtatayo ng oil rig, mga operasyon.
Sa katunayan, ang China ay agresibong gumagawa ng mga imprastruktura sa Spratlys na tila umaangkin sa mga pinagtatalunang hanay ng mga isla na inaangkin ng Pilipinas, Brunei, Malaysia at Vietnam. Sa kanyang pananaliksik, nalaman ni Nemenzo na ang halaga ng hydrocarbon deposits sa bansa ay maaaring higit sa U S D dalawampu't anim punto tatlo trilyon kasunod ng pagkakatuklas kamakailan ng mga reserbang langis sa Sulu Celebes Sea na nasa loob ng teritoryo ng Pilipinas. Ang data na nakalap ni Nemenzo ay suportado ng mga natuklasan mula sa iba pang mga mapagkukunan, kabilang ang isang ulat ng Ministry ng Geology at Mineral Resources ng China, na ang mga deposito ng langis sa Spratlys ay maaaring umabot sa labimpito punto isa bilyong barils. Ito ay higit sa labintatlo bilyong bariles ng mga deposito ng langis ng Kuwait, isa sa mga nangungunang producer ng langis sa mundo. Naging flashpoint ang issue ng Spratly kasunod ng pagkatuklas ng langis sa ilalim ng dagat noong isang libo siyam na daan at pitumpu S. Inaangkin ng Pilipinas ang pagmamay-ari ng mga isla ng Spratly, kasama ang China, Taiwan, Brunei, Malaysia, at Vietnam. Oras na para mag-modernize. Noong isang libo siyam na daan at pitumpu't walo, ipinalabas ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos ang Presidential Decree isang libo limang daan at siyamnapu't anim na nagsasama ng ilang isla ng kalayaan upang palakasin ang pag-angkin ng Pilipinas sa mga isla na mayaman sa mineral na ito. Bukod sa langis, ang natural gas, mineral at polymetals tulad ng ginto, pilak, bakal at nikel ay matatagpuan sa ilalim ng dagat. Ang Spratlys ay isa ring mayamang lugar ng pangingisda gaya ng nasaksihan ng manunulat na ito sa pagbisita sa Kalayaan Island noong isang libo siyam na daan at pitumpu't siyam, kasama ang ministro ng depensa noon na si Juan Ponce Enrile. Sa panayam, binigyang diin ni Nemenzo ang pangangailangang gawing moderno ang Armed Forces of the Philippines, A F P, partikular sa pamamagitan ng pagkuha ng mga multi-role fighter, M R F, na nilagyan ng mga makabagong armas para magpatrolya at ipagtanggol ang airspace at sea lane ng bansa na may higit sa dalawang beses. Hanggat sa Estados Unidos, binanggit din niya ang pangangailangan para sa mga Filipino technocrats na mauna sa pagpapatakbo ng joint cooperation sa pagitan ng Pilipinas at mga dayuhang kumpanya sa oil exploration sa mga lugar na ito.
Hindi tayo dapat pabayaan sa kadiliman sa pamamahala ng ating mga mapagkukunan, sabi ni Nemenzo. Iginiit ng Department of Foreign Affairs, D F A, na mahalagang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc. Ito ay bahagi ng bayan ng Masinloc, lalawigan ng Zambales. Ang hanay ng mga bahura at bato ng Bajo de Masinloc ay humigit kumulang isang daan at dalawamput apat nautical miles, N M, mula sa pinakamalapit na baybayin ng Luzon at apat na daan at pitumpu't dalawa N M mula sa pinakamalapit na baybayin ng China. Ito ay nasa loob ng dalawang daan N M Exclusive Economic Zone at dalawang daan N M Continental Shelf ng Pilipinas, isa sa pinakaunang kilala at pinakatumpak na mapa ng lugar, pinangalan ng Carta Hidrográfica y Chorográfica de las Islas Filipinas ni F R Pedro Murillo Velarde, S J, at inilathala noong isang libo pitong daan at tatlumpu't apat, kasama ang Bajo de Masinloc bilang bahagi ng Zambales noong isang libo pitong daan at siyamnapu't dalawa, isa pang mapa na iginuhit ng ekspedisyon ni Alejandro Malaspina at inilathala noong isang libo walong daan at walo sa Madrid, Spain, ay nagpakita rin ng Bajo de Masinloc bilang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas, sabi nito. Ang mapa na ito ay nagpakita ng ruta ng ekspedisyon ng Malaspina papunta at sa paligid ng shoal. Ito ay muling ginawa sa atlas ng isang libo, siyam na daan at tatlumpu't siyam Philippine Census, ang Mapa General, Islas Filipinas, Observatorio de Manila na inilathala noong isang libo, siyam na daan at siyamnapu ng U S Coast and Geodetic Survey, kasama rin ang Bajo de Masinloc bilang bahagi ng Pilipinas, sa puntong ito. Habang ang A F P ay nakakuha kamakailan ng mga bagong F limampu jet mula sa South Korea, at ilang mga bagong helicopter, at iba pang armament para sa programang modernisasyon nito, malayo pa rin ito sa nakaraang taon kung kailan ang militar ay may mga Arsenal Squadron ng F negatibo lima S, F negatibo walumpu't anim, F negatibo walo supersonic fighter planes, mga isang daan at apat na pu helicopter, at ilang barkong pandigma. Inaasahan na ang isang libo siyam na daan at siyamnapu't lima A F P Modernization Program na ipinasa ng Kongreso at nilagdaan ng nooy Pangulong Fidel V. Ramos ay ganap na maipatupad sa termino ni Pangulong Rodrigo R. Duterte para sa dalawang libo at labing Ang Administrasyong Duterte ay naglaan ng P H P dalawampu't lima bilyon para sa pagkuha ng mga attack helicopter, tank, at iba pang hardware ng militar para sa modernisasyon ng A F P. Ang Air Force ay nangangailangan ng mga multi-role jet fighter na armado ng mga misil. Ang Navy ay nangangailangan ng mga bagong barkong pandigma at ang Army ay nangangailangan ng mga tangke at iba pang mga armas.